Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na makararating ang mga tulong at programa ng pamahalaan sa mga malalayo at liblib na lugar sa bansa na layong maibsan ang matinding epekto ng El Niño. Ngayong araw, pinangunahan ng Pangulo ang pamamahagi ng tulong sa Provincial Sports Complex sa Bongao, Tawi-Tawi, kung saan sinabi niyang patuloy ang pagsisikap ng iba't ibang ahensya gaya ng Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para alalayan ang mga apektado ng matinding tagtuyot. Namahagi rin ang Pangulo ng tig 10,000 piso sa bawat piling pamilya sa Tawi-Tawi at tig 10 milyong piso para sa lalawigan ng Tawi-Tawi at Basilan.
Alam naman natin na ang BARMM ay nasa state of calamity dahil sa El Niño. Nais kong ipaalam sa inyo na nagsisikap ang inyong pamahalaan upang mabawasan ang tindi ng epekto nito sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na nandito, mula sa mga pinuno hanggang sa bawat empleyado, sisiguraduhin po namin na makakarating ang lahat ng tulong, programa, oportunidad sa ating mga mamamayan.
Mula Tawi-Tawi, dumiretso ang Pangulo sa Datu Abdullah Sangki Sports Complex sa Maguindanao del Sur para ipagpatuloy ang pagbibigay ng tulong. Naghatid rin ng tulong ang mga ahensya ng pamahalaan para sa pagbibigay ng tulong pinansyal, trabaho, livelihood kits at tulong sa agrikultura. Namahagi naman ng tig-5 kilong bigas ang tanggapan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez para sa bawat isang dumalo sa programa.
Tinitiyak ko sa inyo na ang kaligtasan ng ating mga mamamayan ay nananatiling prioridad ng aking administrasyon. Sa patuloy natin pagtugon sa mga ugat ng hidwaan, makakamit natin ang tunay na kapayapaan at pagkakaunawaan sa ating mga komunidad. Kung kaya, hinihimok ko ang lahat na patuloy na magkaisa at samantalahin ang pagkakataong ito upang makipagtulungan sa ating gobyerno. Inaatasan ko rin lahat ng ahensya ng gobyerno, kabilang ang lokal na pamahalaan, na tiyakin na makakarating sa ating mga kababayan ang iba't ibang ayuda at serbisyo mula sa pamahalaan.
Mamimigay rin ng lupa at makinarya si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa mahigit 4,000 benepisyaryo sa Zamboanga Peninsula. Ayon sa Department of Agrarian Reform, pangungunahan ng Pangulo ang pamimigay ng mahigit 7,200 na ektarya ng lupang sakahan na matatagpuan sa Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte at Zamboanga del Sur.
Mamamahagi rin ang Pangulo ng 5,000 Certificate of Land Ownership Award. Nagmula ang mga titulong ito sa programang Support to Parcelization of Lands for Individual Titling ng DAR at sa Comprehensive Agrarian Reform Program. Magta-turnover din si Pangulong Marcos ng makinarya at gamit pangsaka na nagkakahalaga ng 15.7 million pesos para sa 30 Agrarian Reform Beneficiaries Organization. Kabilang sa mga ipamimigay ang mga traktora, rice thresher, rice mill, gamit sa irigasyon, tangke ng tubig, egg-laying machine at iba pa. Gaganapin ang turnover ng mga titulo at kagamitan bukas, Mayo 24. Bilang paghahanda sa paparating na La Niña, namigay ng nasa 5 milyong pisong halaga ng emergency supplies ang Office of Civil Defense sa probinsya ng Batanes. Kabilang dito ang mga family packs, shelter repair kits, hygiene kits at mga lubid. Ayon kay OCD Administrator Ariel Nepomuceno, ito ay bahagi ng kanilang suporta sa operasyon ng Disaster Risk Reduction and Management sa Batanes na kilalang daanan ng mga bagyo. Binigyang diin din ng OCD ang pangangailangan na palakasin ng mga lokal na pamahalaan na nangunguna sa pagtugon tuwing may kalamidad. Tinanggap ni Governor Marilou Cayco ang mga donasyon sa isang simpleng seremonya sa Batanes State College sa Basco noong Martes. Tiniyak ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS na hindi magkakaproblema sa serbisyo ng tubig ang Metro Manila. Ito ay sa kabila ng pagsadsad sa minimum operating level ng tubig sa Angat Dam. Ayon kay MWSS Department Manager Patrick Dizon, nananatiling sapat ang alokasyon ng tubig ng Angat Dam para sa mga consumers sa Metro Manila. Nasa 52 cubic meters pa rin anya ang alokasyon sa rehiyon. At kahit ibinaba ito sa 49 cubic meters ng National Water Resources Board, hinihiram sa ngayon ng MWSS ang kulang na 3 cubic meters mula sa tubig para sa irigasyon. Paliwanag niya na pagkasunduan ito sa pagitan ng mga Irrigators Association ngayong patapos na ang anihan. Para naman makatipid sa tubig, binabawasan ng MWSS ang water pressure sa ilang kabahayan, lalo na tuwing gabi kung saan konti lang ang gumagamit ng tubig. Ngayong araw, bumaba sa 179.68 meters ang tubig sa Angat Dam mula sa minimum operating level na 180 meters. Nagbabala ang Maritime Industry Authority o MARINA sa mga seafarer na huwag magpaloko sa mga grupong nag-aalok ng pagpoproseso ng kanilang mga papeles online. Sa isang abiso sa Facebook, ipinaalala nito na huwag basta kumuha ng mga requirement na tulad ng Seafarer's Identity Document, Seafarer's Record Book, Certificate of Competency at Certificate of Proficiency sa mga grupo sa social media.
Sinabi nitong hindi autorisadong magproseso ng papeles sa mga nagpapakilalang online consultancy service, community chat group o iba pang nag-aalok ng ganitong serbisyo. Para naman sa mga kukuha ng Maritime Training Course, ipinayo ng Marina na kumonsulta sa mga accredited na Maritime Training Institution. Maaaring makita ang listahan ng mga lehitimong training at assessment center sa website ng Marina. Maaari ring tingnan ang mga official social media account ng Marina para sa karagdagang impormasyon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Benj Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.